Yan, ito mga sir, mag-overhaul na naman tayo ng maingay na makina, Honda Click. Yan, step by step na natin yung pagkakagawa dito para malaman kaagad kung ano yung naging problema or kung ano yung gagawin natin. Sa magneto, ayan, chinek ko na yan, nilinisan ko na rin yan, binuksan ko hanggang sa panggilid, binuksan ko rin yan. Tapos, ito yung ingay.
Halo na.
Yan ang problema niya. Aray ka! <laughs> Sige, magbaba tayo. Kapag gano'n tunugan, yung parang kalaw, parang magaspang na tunog sa bearing, sigunyal bearing. Tapos yung lagitik naman, maaaring uh, sa valve clearance, cam, ano, rocker arm, or uh, valve guide. Ayan. Pero mamaya makikita pa rin natin yan after natin itong uh, mapaghiwalay. Yung kapulong nyo, pagod na. <laughs> Sige, paghiwalay muna natin ito mga sir para kan i-shortcut na lang natin to. Yung kuwan na, yung nakahiwalay na yung makina.
Oo nga ni.
Ayan mga sir, nalabas na natin yung chassis niya.
Sensor nga ni ako.
Natanggal na rin yung makina. Yan na yung wawalwalin natin. Ayan, tanggalan natin yung cylinder head. Check natin yung block niya kung may tama yan. Baka si kapulong may tama. Wala na. Hmm. Palitan mo na. Overheat yan. Na, nabali yung langis. Okay.
G C T pa lang yata.
Okay, tingnan natin kung hindi kalampag. Sariwa pa yung ano niya, oh. Sigunyal.
Basag pre.
Ha?
Basag.
Yung
Oh, shit.
crankshaft.
Basag yung tangkil.
Basag. Ayan mo na. Nabasag? Oh.
Oh, bungi oh.
Nga, no? Sila ulo. <laughs> Pinapakabang mo yung may-ari. Yan, ito mga sir, hindi ito kalampag, ah. Kasi kung kalampag yan, tinanggal na ni Kapulong ng kamay lang yan. Yan, ah, kailangan pa natin pukpukin para lumabas.
Ibig sabihin, hindi yan kalampag mga sir. Baka yung bearing may problema. Kaya ganun lang yung tunog niya. Tapos yung lagitik naman, yung cylinder head naman yung wawalwalin natin doon. Check natin yung valve guide niya.
Hindi naman makatinig si Lalo
Ito mga sir ha. Uh, na-check na natin. Walang problema yung camshaft, walang problema yung rocker arm, valve guide, walang problema. Ang uh, natukoy namin na problema lang dito mga sir, yung mismong bearing lang. Kaso isasabay niya na rin mga papalitan yung block. Isang set na. Dahil nabuksan naman na at medyo may kalakihan na rin yung kilometer, sasabay niya na. Mas tama naman yun, at least isang ano lang, isang gawaan lang. At least matagal uli. Sa sigunyal niya, bearing lang naman yung nakita namin problema. Bukod doon wala na. Maganit yung bearing niya mga sir. Yan. Isasalpak natin yung sigunyal. Ito yun, nilulubog na ni Kapulong yung sigunyal natin. Yung bearing.
Bye, pa-increase mo na to.
Ampas mo sa ulo mo kung ano. Matigas. Yan. Lubog na natin ha. Para may salpak na natin doon sa crankcase. Yan. Ito na yung bagong bearing natin mga sir ha. Tapos yun yung luma. At painitin natin sa loob ng fifteen minutes mga sir. Uh-huh. Wasalak. Tapos pa lalamigin muna natin. Lagyan natin ng sealant. So, uh, balik na natin yung kanyang crankcase. Ayan, naisalpak na yung crankcase. Bagong piston. Ayan yung isang set niyan. Black seat. Ayan, kabit muna natin mga sir. Isang set po yan. Ayan, buo na yung makina nito mga sir. Sasalpak na rin natin yung chassis nito. Panggilid na lang. Palit din tayo ng oil seal kasi alanganin na yung oil seal niya. Eto mga sir, ha, naibalik na natin lahat-lahat. Nalagyan na ng langis, coolant, at uh, ito nga, uh, pinapainit natin.
Ayan yung kilometer niya, sixty-four pa lang. Bumigay na kagad yung bearing niya. Tapos i-reset na lang natin to at uh, painitin. I-check kung may leakage na langis or coolant dito sa kanyang engine bay or do sa pinakailalim para i-release natin na walang problema. Ayan, tahimik na uli siya. Wala siyang problema. Ayan mga sir, naibalik na natin yung cover. Lahat, pati upuan. Ayan, umaandar na rin. Na-check na rin natin siya sa pinakailalim. Wala naman leak, kaya goods na to. Ayan, alam niyo na kapag ganun tunugan. Sigunyel.
Sabit ng
Hmm?
Masabit yung
Ayan, goods na to.
Walang magagawa yung.